Ayan, mga ka-livestock. Ito yung ano natin, labuyo natin, yung darag. Gwapong gwapo yan. Ito, ang laki. Ang bigat nito, ang bigat. Oh. Yung ano natin, cobra. Ang laki pa, bigat oh. Oh. Nakakatuwa. Lakas kumain ito eh. Oh. Ito. Ganda ng balahibo. Talagang ano na to, malalaki talaga sila. Ayan ang ating mga rooster. Ah. Bigat. Ang laki. Ayan ah. Yan tatawag natin na strawberry head. Ayan. Ops. Ano siya?
Tingin sa camera, tingin sa camera. Ayan. Ayan. Ano natin, i-comfort natin. Ayan, oh. Mahiyain sa camera ito, mahiyain. <laughs> Ayan. Ayan siya. Ops. Laya na. Ito naman yung ano natin, pure naked neck chicken. Yan o. Ayan. Sa puwet. Ang dibdib niya. Ayan, na ano siya. Na ilang. Ayan, hindi nako-comfort paghawak yan. Tingnan mo naman yan, oh. Puwet. Ito yung pinakamalakas kumain. Ops. Oh, ito. Ang laki, bigat. Oh, tingnan mo naman, oh. Hindi pwede ilapit sa camera, hindi nakakasya sa camera. Oh, tingin ka sa camera, ayan, oh. Yan, naiinggit na siya kasi malaya na yung mga kasama niya. Ito. Ito lang ang selected muna natin na ipapakita. Ating mga rooster na 10 months old. Okay, mga livestock, huwag kalimutan i-follow ang ating FB page, BNI Livestock Farm, at ang ating YouTube channel, Lilito Tan Farm. Pa-subscribe na lang po. Ayan, strawberry head din to. Ito. Okay, bye-bye. Huwag kang munang ano. Papakita ka pa ng gilas eh. Yan o. Oops.